Yes, mga ka-angkol, nandito ngayon ako sa bahay nila Tito Arvin. Dito sa kanilang apartment. Lalagyan ko ng patungan ng TV yung kanilang 32 inches na TV. Yan. Kinuha ko po yan. Yung dati kong ginawa yan eh, mga ka-angkol eh. So, ayan. Ayun si Uncle oh. Wala palang dalang damit. So, ayan, nakita nyo, medyo hindi na hassle sa ilalim. Kasi medyo namumroblema si ate ang kanina eh. So, ang ginagawa ko dyan yung antena ng TV, nilagyan ko ng tape. Sabi ko sa kanya, lagyan niya na lang ng clear tape pagkatapos kong ikabit. Para medyo maganda-ganda tignan, hindi makalat. So, nood-nood lang po kayo mga ka-angkol. So, ayan, pumunta na ako sa kusina nila. Yung dating shelves na ginawa ko nung nandun pa sa may bahay ni Lola, minake over ko, nilagyan ko ng mahogany para medyo gumanda. Shelves po yan, lalagyan na ng mga condiments niya. So ngayon, lalagyan daw niya ng mga pabango yan. So ididikit ko yan doon sa kanilang sala. So nood-nood lang po kayo sa mga gusto magpagawa, pwede kayo magpa-PM sa akin. So ito yung pagkakabitan ko. Yan, binarena ko na oh. Yan, nakita nyo naman yung lamesa na nakataob na yon. Ako gumawa nun. Yun yung nilive natin mga ka-angkol. So ayan, lalagyan ko na ng tox. Like and share and comment lang po mga ka-angkol. Para po kahit pa paano eh madagdagan yung mga sumusuporta kay Angkol. So ayan, kinakabit na ni Angkol yung ano, yung shelves oh. Kinulayan ko lang po yan para medyo maging maganda ulit. Yan. Kasi lalagyan ng mga pabango. So salamat sa mga suporta nyo. Lalong-lalo na kay Recklin Narbasa ba yun? Recklin Labasa ba yun? Nakalimutan ko pangalan. Talagang lagi naman nanonood ng video ko yun. Sa susunod, magsha-shoutout tayo. Gagawa tayo ng listahan ulit. Isa-shoutout ko yung mga nanonood sa akin na kahit pa paano may nagtsatsaga. So ayan guys, kinabit ko na. Yan. Oh, ayun. Ayun si Uncle oh. Ayan, ganda, di ba? So dati ko na pong ginawa yan. So mga ka-Uncle, sa mga gusto magpa-customize, mag-PM lang po kay Uncle. Ayan, nalagyan na ni Ate Ann ng mga pabango niya, mga alcohol. Di ba po maganda, no? Yan, ang ganda ng pagkakagawa ni Uncle. Ito po yung kusina ng kanilang apartment, oh. Napakaganda. Ayun yung ginawa ni Uncle na lamesa nung mga ilang araw eh, nagla-live tayo. Ito na.
So hanggang dito na lamang mga ka-angkol. Like and share and comment lang po kayo. Salamat sa inyong panonood. Napakaganda ng apartment. Kasi bagong gawa lang po yan. Salamat po. Babush! Bye-bye!